Ngayon nagsasaing ako. Nakikita nyo ang aking rice cooker. Saing ng kanin para tsumibog niyo yung para sa dinner. Meron din akong mansanas. Tapos, yun ang aking blender panggawa ng juice at ang aking kettle. Tapos, ito yung binili kong pot sa Dubai na sinamahan ako ni Jong sa Carrefour. At ang pabaon sa akin ni Jong, ang aking kaibigan sa Dubai, Pure Foods Chunky Corned Beef. Ito ang aking sahog, igigisa ko ang bawang at sibuyas. Ngayon, pinapainit ko ng mantika at uumpisahan ko ang aking microwave nga pala. Umpisahan ko ang aking pagpiprito. Okay. Sandali lang. At yan. Yan. Mainit na ang mantika. Ako, medyo masusunog yata. Yan. Okay. Uunahin ko muna sandali lang. Unahin ko ang bawang panggisa. Ha? Bawang muna. Gigisahin ang bawang. Pag medyo nag-brown na, susunod ko ang sibuyas. Yummy! Yan, ginigisa ko na nga. Maraming salamat sa pabaong Pure Foods Chunky Corned Beef ni Jong. At may machichibog ako ngayong gabi dahil ako'y gutom na gutom. Kulang ang pagkain sa eroplano. Bitin. Tignan kung okay ba. Oh, nag-aamoy bawang na. Okay. Siguro napapansin nyo, naka sweatshirt na ako dahil malamig dito. Bukas ng heater pero malamig pa rin. So, nakakapanibago talaga dahil sa Dubai eh, sobrang init. Dito naman eh, lamig. Yan. Medyo brown na ang bawang. Isusunod ko na ang sibuyas. Okay. Sandali lang. Sibuyas naman.
Kulang yata sa mantika. Medyo dry. Dagdagan. Dagdagan ng mantika. Pure Foods Chunky Corned Beef. Hot dog, hot dog, hot dog, hot dog. Igan! Ito po si Michael Pajatin nagulat. Igan, matapos ang alas 8 ng gabi.